Super saya at kontento ang mga fans na nanood ng Optimism concert ni Dua Lipa sa Philippine Arena na dinayo rin ng kanyang mga fans. Ipinost naman sa Instagram ng pop singer ang matagumpay niyang concert sabay pasalamat sa mga kanyang Pinoy fans. Si Mark De La Rosa sa balitang yan.
You guys at the back, how you feeling? Wow, what a night. You guys ready for some new, new rules?
Radikal kung magmahal ang Pinoy fans. Yan ang ipinakita ng mga Pinoy Loves sa One Night Sold Out Radical Optimism Concert ni Dua Lipa sa Philippine Arena kagabi.
I told you earlier that I heard Manila was the loudest crowd.
Maaga pa lang pumila na ang mga fans sa venue. Ang iba nga sa kanila, nagkantahan pa.
I need someone to hold me close, deeper than I've ever known. This life is like a rodeo.
Hindi lang ang mga Pinoy fans ang nagpunta. Ang magkaibigang Eliza at Lena, sinakto ang bakasyon nila sa Pilipinas para mapanood si Dua Lipa.
Just a coincidence that we visited this concert, but we are very happy.
Ang Indian national na si Shri, second time nang manood ng concert sa Philippine Arena. Pero di pa rin makapaniwala sa crowd capacity sa tuwing manonood siya ng concert dito.
It was so huge, and I didn't believe uh, an indoor stadium could be this pretty. I mean, it's so nice, and all the people, it, the amount of people it fit in, it's just amazing.
Si Rach naman na galing pa ng Cebu, maagang pumila para hindi maipit sa dami ng fans na makasasabay niya. At sa sobrang excited, napakanta pa.
Moonlight, you're my starlight.
Sulit na sulit ang mga nagpunta sa concert, lalo na nang kantahin na ni Dua Lipa ang kanyang mga sikat na kanta, gaya ng Levitating, Break My Heart, Electricity, at Houdini. Sa kanyang I G Stories post pagkatapos ng concert kagabi, nagpasalamat si Dua Lipa sa mga Pinoy Loves at nagsuot pa ng jersey na may logo ng Pilipinas. Mula sa Philippine Arena, lilipad papuntang Japan, Taiwan, Malaysia, Thailand at South Korea si Dua Lipa para tapusin ang Asia leg ng kanyang Radical Optimism Tour.
Mark De La Rosa para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.